This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang araw mga kapatid. Ako po si Elder Abonado at welcome sa isa namang mapagnilay-nilay at pusong episode ng ating podcast. Ngayon, tatalakayin natin ang isang paksa na kasing bigat ng bato sa puso pero kasing gaan ng hangin kapag naisabuhay ang pagpapatawad. Tara, samahan niyo ako sa maikling kwento mula sa kasaysayan ng simbahan. Aral para sa panahon natin ngayon at tunay na kwento ng pagbabago. Noong unang panahon ni Propetang Joseph Smith, madalas siyang siraan, ipahiya, at traidorin ng mga dating kaibigan sa pananampalataya. Isa na rito si William W. Phelps na dating matapat na gawain ngunit kalaunan ay nagkasala at tumalikod. Subalit makalipas ang ilang taon, nagsisi si Phelps at sumulat ng liham kay Joseph, humihingi ng tawad sa kabila ng lahat. Sinagot siya ng propeta, "Masaya kaming tatanggapin kang muli. Ang pagpapatawad ay isa sa mga katangian ng ating relihiyon." Hindi lang pinatawad ni Joseph si Brother Phelps. Pinabalik pa niya ito sa gawain ng simbahan. Tunay na pagpapatawad ito, hindi lang mula sa labi, kundi mula sa puso, dala ng Espiritu ni Kristo. Sa panahon natin ngayon, napakarami sa atin ang hirap magpatawad, lalo na kapag malalim ang sugat. Pero mga kapatid, kapag pinili nating magpatawad, hindi lang sila ang pinapalaya natin, kundi tayo rin. Ang pagpapatawad ay hindi paglimot, kundi pagtitiwala sa Ama natin sa langit na siya ang maghahatol ng matuwid at magbibigay ng kapayapaan sa puso. Sa social media, pamilya o trabaho, laging may away o tampuhan.
Pero huwag nating hayaang ubusin tayo ng puot. Kapag may espiritu, may kapayapaan. At kapag may kapatawaran, may kagalingan. Isang kapatid sa ward ang labis na nasaktan nang siya'y lokohin ng malapit na kaibigan sa negosyo. Halos masira ang pamilya niya dahil sa stress at utang. Ilang taon siyang nagkimkim ng sama ng loob. Pero nang dumalo siya sa templo at nanalangin ng taimtim, nadama niya ang panawagan ng Espiritu na magpatawad. Hindi naging madali, pero ginawa niya ito. Ngayon, magkaibigan na silang muli at mas panatag ang buhay niya. Hindi man naibalik ang pera, naibalik ang katahimikan. Ang pagpapatawad ay naging daan para muling lumago ang kanyang pananampalataya. Sabi nga sa Efeso chapter four verse thirty-two, at kayo'y maging mababait sa isa't isa, mahabagin, na nagpapatawaran sa isa't isa, gaya naman ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Mga kapatid, napakaganda po ng ating natutunan ngayon. Isa po dito, ang pagpapatawad ay utos ng Diyos at kapayapaan para sa puso. Ito po ay kautusan ng Diyos. Kung ang Diyos nga nagpapatawad, tayo pa. Pero minsan may mga pagkakataon talaga na mabigat yung kasalanan na gawa sa atin. Pero hanggang kailan natin yan ilalagay sa ating puso't isipan? Kailan natin dadalhin ang ganyang klaseng pakiramdam? Ang pagpapatawad ay hindi lamang nagbibigay ng kapayapaan sa taong pinapatawad natin. Tayo din sa ating sarili. Binibigyan natin ang ating sarili na maging malaya. Hindi tayo naging bilanggo sa puot at sakit. Si Joseph Smith ay huwaran ng tunay na pagpapatawad tulad ni Joseph Smith, isang kaibigan na nagtraidor sa kanya. Ginawan siya ng mga kwento ng mga masasama, pero sa huli pinatawad niya ito at uh, binalik sa tipan.
Bilang tao ay normal na nasasaktan tayo. Pero pag tayo magpatawad, it is divine. Ibig sabihin, natututo tayo na sundin ang ating Panginoong Hesukristo. Imagine natin yung ating Panginoong Hesukristo nang sa panahon na nasa krus siya. Sabi niya, Ama, patawarin niyo silang lahat kasi hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Imagine natin, no? Pinako siya sa krus, pinahirapan siya ng mga taong yun. Pero sa bandang huli, pinatawad niya. Pinahiya siya, dinuraan siya, sinaktan siya, sinampal siya. Kinastigo siya, halos dugo yung lumabas sa katawan niya. Pinako siya. Tinusukan siya ng uh, matalim sa gilid niya. Pero dahil sa kanyang pagmamahal sa atin, ay pinatawad niya tayo. Inako niya yung mga kasalanan natin. Kapag nagpapatawad tayo, binibigyang laya natin ang ating mga sarili. Hindi kailanman o kailangan ang perpektong kondisyon para magpatawad. Kailangan lang ang pusong handang sumunod sa Diyos. Ibigay natin yung ating pakiramdam, ang ating pighati sa Panginoon. Ibigay natin sa Kanya. Palayain natin yung ating sarili. Magsimula tayong muli. Paano, Brother Dave, kung ang isang tao ay uh, patuloy pa rin nananakit sa akin? Huwag nating hayaan na masaktan tayo, pero palayain natin yung ating sarili. Takdang panahon, kung hindi man dito sa mundo, sa kabilang mundo, darating din ang panahon na makukuha natin yung kapatawaran ng isang taong nagkasala sa atin. Kapag andyan na yung ating Diyos at bababalik na sa Kanya yung kaisipan, ang tamang kaisipan. Ang pagpapatawad ay daan sa paggaling or paggaling, kapayapaan at espiritual na paglago. Alam niyo po, my dear brothers and sisters, pag tayo may kinikimkim na sakit or galit sa kapwa natin dahil sa ginawa sa atin, ako mismo, hindi po ako dito masabi kong prone, uh, exempt. Ako po ay uh, parte din dito sa binabahagi ko sa inyo. May pagkakataon sa buhay ko nang bata pa ako ay iniwan kami ng aking uh, nanay dahil sa mga problema sa pamilya. Ang tatay ko po ay isang sundalo at um, lumaki po ako sa disiplina ng isang uh, sundalo at mahigpit po.
Wala po si tatay mga ilang buwan, and pag dumadating po siya, instead po nagbabanding kami, ay galit po yung andun, takot yung nasa puso namin, nasa puso ko. Ako po ay pinagpalinis ng buong bahay ng murang edad. Ako po ay um, that time, masabi nating skinny or uh, payat. Inuubo po ako kasi after school, kailangan ko maglinis ng buong bahay. Hindi lang po yung paglinis na normal. Talagang patayan talaga na paglilinis. May pagkakataon na um, sinasaktan ako, no, ng sarili kong pamilya. Umiiyak na lang ako. Andun ko nakita yung pagmamahal sa ibang mga tao, mga kaibigan ko. Dumating yung panahon na, na nakalagay sa isip ko na wala akong ama or mayroon akong ama pero wala akong ina. Kasi hindi ko na po nakikita yung, ang aking nanay for ilang taon. Paglipas ng mga taon after ng mission ko, doon ko naintindihan mga bagay-bagay. Doon ko naintindihan na naintindihan yung aking nanay, bakit siya, bakit niya ginawa yung mga bagay na hindi dapat gawin. Naintindihan, naintindihan ko yung tatay ko. At napatawad ko yung tiyahin ko. Napatawad ko na rin yung sarili ko. At natutunan ko yung pagmamahal ng Diyos. Hindi madali pag hindi natin naiintindihan. At hindi naman kailangan, mga kapatid, na intindihin natin para magpatawad tayo. Kaya sabi nga, ibigay natin sa Panginoon yung ating tiwala at pagmamahal. Kasi tutulungan niya tayo maka-move on. Mahalin din natin yung ating sarili. Hindi naman sila control sa atin. Pwede tayo magsimula, lahat, magsimula sa buhay natin. Ako po ay uh, after ng mission, ako po ay umalis sa bahay, nagbukod po ako, nag-asawa, kinasal sa templo, nagkaanak, sa covenant, nagserbisyo sa Panginoon hanggang ngayon. At naramdaman ko po na yung pagpapala ng Panginoon sa buhay ko. Yung mga magulang ko po ay nagbalik sila. Even though yung nanay ko meron siyang anak sa iba. Tinanggap ng tatay ko even though at first, mahirap. Yung tiyahin ko, we're doing good. No? Nag-chat kami. And sabi ko nga, um, individual may kanya-kanyang mga pinagdadaanan sa buhay dahil uh, pinagkakatiwalaan po tayo ng ating Panginoon. Nakakayanin natin at sa pagunlad natin. Hindi po ako ganun ka-strong ngayon, kundi dahil kung hindi po doon sa mga pinagdaanan ko sa buhay.
And until now, no, nagsusumikap ako na maging halimbawa sa iba in all means. Hindi naman po ako perpekto, na maglingkod sa Diyos sa abot ng aking makakaya. And still praying for the faith of healing ng kapatawaran sa pang-araw-araw. Hindi lang po noon hanggang ngayon. May mga pagkakataon sa buhay natin na nasasaktan tayo ng mga pamilya natin. Pero doon natin makikita na pag-ibigay natin sa Diyos at manalangin tayo, gagabayan niya tayo. At doon natin maramdaman ang kapayapaan at tunay na kaligayahan. Tulad nga ng sabi niya, paano natin mararamdaman yung saya if walang lungkot? Paano natin mararamdaman yung uh, success if walang failure? Lahat ng bagay may opposition. Para maramdaman natin yung kaligayahan. My dear brothers and sisters, alam ko na sa sitwasyon nyo ngayon, may mga pagkakataon na ang hirap magpatawad. Pero pinapangako ko po sa inyo, kapag binigay natin yung uh, ating tiwala at pananampalataya sa ating Panginoon, mararamdaman natin ang kapayapaan sa ating puso. Panahon na po na palayain natin yung ating sarili. Sabi nga, kung ang Diyos ay nagpapatawad at nagbigay ng halimbawa sa pagpapatawad, at tayo mga anak niya ay sundin natin. Kasi alam niya, pamamagitan nun sa pagbabayad sala niya, ay pinatawad tayong lahat ng mga nagkakasala. Mga kapatid, personal kong nasaksihan ang kapangyarihan ng pagpapatawad sa sarili ko at sa iba. Kapag pinili nating magpatawad, pinipili nating maging tulad ng ating tagapagligtas. Alam ko na ang Ama natin sa langit ay nagagalak kapag tinutularan natin si Kristo sa awa at habag. Alam ko rin na walang sugat na hindi kayang pagalingin ng tunay na kapatawaran. Sa pangalan ni Jesucristo. Amen.